Hello, good morning mga amigo. At dito kami sa truck. Yan, magluluto kami. Yan, gumawa kami ng ano, yung improvise na panangga ng ano, para di mahangin. Tingnan ko yung sinaing na to. Malapit na maluto. Yan, mahangin kasi. Yan, drum, pinutol namin. Yan, magpapaksiw ako ng aking tambakol. May tambakol ako doon at lagyan ko ng gulay. Yan, yan yung mga ingredients. Ito yung tuyo na yata to eh. Tingnan natin, tuyo na. Kung pwede na tayo, pwede na. Patayin ko muna. Hindi ko pa isda ano yung aking ano, isda. Pwede na yan. Natin na sarado ng gusto para sumingaw, hindi magtutong. Magtututong yan pag isasarado mo, pinatay apoy. Hugasan natin ito. Yan. Dito ang ating tambakol sa ano eh. Mamaya aalis kami. Mga 12. Yung truck namin. Yan si ano, shout out dyan kay ano, kay kay ayan, kay Kamangyan Vlogs.
Hello!
Yan. Ito na guys.
Ito ang aking for today's video ngayon.
Yan oh.
Pechay na isang dakot.
May pechay isa. Ito ang aking tambakol. Yan, binabad ko pa na frozen. Dito ko isasalang yan. Una, gasan ko muna ang aking ano, ang aking gulay. At sana wag matumba. Wag mo itumba, guys. Yan. Sitaw, okra, at saka talong lang to. Aking ilalahok sa aking tambakol. Ang gagawin ko, lutuin ko ng gusto yung tambakol. Parang sardinas na. Pati buto makakain. Pati buto makakain na. Saka ko ilagay yung gulay. Pag luto na siya. Frozen pa to eh. Ay.
Lamig. Oh. Tambakol. Sariwa to, binili lang kahapon. Kahapon lang to. Kaya medyo frozen kasi nilagay sa ref kagabi. Kahapon. Dumikit. Kaya maghiwalay. Parang pag-ibig. Ayaw maghiwalay. <laughs> Maghiwalay. Ayaw maghiwalay, di. Tuluyan tayo ilagay dito sa aking kaldero. Bahala ka dyan. Maluluto ka dyan. Ano ito eh? Kaya magwalay. Sa baba yung mga buto-buto para lumambot. Ayun, ayos. Yari na to, yari na.
Take me back to my...
Sus, yun na. Yun na oh. Oh. Doon sa kabila si Kamangyan Vlogs.
Hello mga guys!
Ah, guys. Yun, di makita. Sakto lang sa ano eh, sa flatbed eh.
Pantay.
Pantay sa truck eh.
Pantay trailer eh.
Sa trailer. Di makita. Ayan si Mamod.
Andiyan na si Mamod. <laughs> Come, come, Mamod, come.
Come, Mamod.
Come with us. Talaga Mamod oh.
Maagap talaga si Mamod eh.
Talagang alamat Mamod.
Maagang maaga. Relax lang, Mamod!
Bakit?
Naku, ayong!
Mali eh.
Lagay ko ng gusto to.
Maalat-alat, hindi kain ko eh.
Mamad!
Pwede pang maligo ah. Pwede pang mahiga oh.
Pang maligo, pwede may ka.
Bakit isa lang?
Coming soon!
Tinanggal mo na sana ito, pwede na rin higaan eh.
May kasunod yan, Mamod! Hindi nagtatapos! So, ayan, amigo. Maisalang ko na yung ano, ang aking bakal. Pakukuluan ko lang ano, hanggat matuyo yung tubig na yan. Ito si Mamod. Ayos ba, Mamod?
Ayos ah. Dapat ba hindi mo na lalagyan?
Oh. Ayos yan. Okay, mamaya na ng dugtong. Yan si Mamod, pang malakasan yan eh. Ayan mga amigo, at may kanin ako. At maghihingi muna ako ng, di pa luto ang aking kanin, ng ulam. Makikain lang muna dito kay Mangyan Vlog. Yun oh. Ayos lang. Makakain ako sa kanya dyan na. Yan yung mga tirada ng mga mahihirap eh. Yan, live na live pa.
Yung mga tirada ng mga hampas lupang mga driver.
Yan. Ano talaga naman, dyan ang, kita mo yung mga niluluto ni Mangyan Vlog.
Mga hampas lupa.
Kasarap.
Sakay ng mga alipin.
Makakalimutan mo yung mga pangalan ng minamahal mo sa buhay. <laughs> Pero, may pitsay.
<laughs>
Kasarap yun ah. Okay kayo guys.
Ano pa ang hinihintay?
Sabaw pa lang ay ulam na. May limon na naman si Mamod eh.
Ina.
Ano, bagoong, Mamod.
Aroy! Prito yan, Mamod!
Ah, pre-one ah.
<laughs> Kadami ng ulam.
Ulam namin ah. Mayroon pa na kay wala ito na. Ano yun?
Niwalay ko't na puno sa kaldero.
<laughs> Okay. Ito lang muna. At may nandugtong ah.
Ah, ito. Wala na maparkingan doon.
Heater naman doon, May heater naman doon.
Kakain na kami guys.
Sa pumarking sa may malapit sa pinaparkingan ko. Ang kwarto, lamig. Bakit iba ang harap?
Ha?
Ito, diba?
Dito yung harap. O, kain tayo.
Kaya yung wala na kami maparkingan dyan.
Kanya, sinara na.
Nilagyan na ng pan eh.
Narangan na doon.
Diyan sa paliguan na, may heater naman dyan. Ay, may nasa anak nyo.
Mga chamcha doon.
May labahan naman. Kung natin magluto ng papeta, nandyan lang kayo. Diba?
Kaya pa. Tama ko pa. Uy, pipino kayo, pipino!
Ay, pino, pino.
Ah, gusto.
Hmm?
Yung ano,
Maya, dami ulam eh. Bahala na yung asong maligaw dyan.
Ginataan mo sana yan, pre.
Ha?
Tulingan.
Hmm?
Ginataan.
Sarap yan, ganyan.
Hindi kami magkagata.
Mahilig rin kaya. Baba.
Yan ay mga pang ano yan? Pang malakasan. Pang bili sana mobs.
Pagkulo luto.
Oo.
<laughs> Pag natikman nyo ang luto ko, makakalimutan nyo mga sarili nyo.
Hindi mo alam kung saan ka. <laughs> Aha!
Ah!
Solve!
May kanin kayo mga igan.
Ano dito? Dito na.
Ako?
Ramdaman ko na dito eh.
Amigo. Uy, pipino kayo.
Tang, basic ka, basic. Okay. Good.
Mga ka-long drive. Kain tayo.
Buti mo na.
Thank you very much, mga vlog. Sa bahay mo ngayon.
Huwag ka Mangyan Vlog, eh, may kapangalan ka eh. Babae.
Babae naman siya eh, lalaki naman to eh. Hindi natin magsawahin. <laughs>
Sandaan na ang views ko.
Mayaman na sila Mangyan, hindi pa dalawang gasolinahan na.
Yaman na. O yan oh, dalawa, bakbakan pa.
Yan langaw.
Okay. Tapusin nyo na yan.
Amoy ng bagoong langaw eh.
Tapos na ako. So ayan, tapos na kami kumain mga amigo. At lalakad na kami, babiyahe na.
Martilyo kailangan.
<laughs> Okay.
Hindi pa pinapatay yun, oh.
Bye-bye na, bye-bye na, Mamod.
Sabi na.
Mamod, bye-bye na. Thanks for watching. Si Mangyan, nice na. Live pa rin si Mangyan, oh. <laughs> Okay, bye-bye. Thanks for watching. Ingat tayo palagi. God bless all. Toink.